Ang third eye o ikatlong mata ay isang konseptong espiritual na tumutukoy sa di nakikitang mata na nagbibigay ng espesyal na kakayahan para makita, marinig o maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong mata, tulad ng mga espiritu, enerhiya o kaganapang hindi pa nangyayari. Pero nasaan nga ba ito? Karaniwang sinasabing ang third eye ay nasa gitna ng noo, sa pagitan ng dalawang kilay. Sa Hindu at Budismo, ito ay tinatawag na Agnya Chakra at ito raw ang sentro ng intuisyon at espiritual na pangunawa. Ano ang mga kakayahang iniuugnay sa ikatlong mata? Una, pagkakita sa mga espiritu o multo. Halimbawa, white lady, maligno o mga ligaw na kaluluwa. Pangalawa, premonition. Nakakaramdam o nakakakita ng mga mangyayari pa lamang. Ikatlo, pagbasa ng enerhiya ng tao o lugar. Nakakaramdam kung mabigat o negatibo ang paligid. Ikaapat, lucid dreaming o astral projection. Ang kakayahang lumabas sa sariling katawan habang natutulog. Paano ito nabubuksan? Ayon sa paniniwala, ang third eye ay maaaring bukas, sarado o natutulog lang. Ang ilang tao raw ay ipinanganak ng bukas na ito, lalo na sa mga bata. Ang iba naman ay nabubuksan ang third eye sa pamamagitan ng malalalim na meditasyon, traumatikong karanasan, o espiritual na paggabay mula sa isang albularyo, espiritista o maestro. Ang babala at ang panganib nito. May paniniwala rin na ang pagbubukas ng third eye ay hindi biro. Kapag nabuksan ito, maaari ka raw makakita ng mga bagay na ayaw mong makita. At minsan ay nagdudulot ito ng takot, anxiety o panaginip na hindi maipaliwanag.
Halimbawa sa kulturang Pilipino, isang bata ang laging umiiyak tuwing gabi dahil may nakikita raw sa loob ng bahay. Ayon sa matatanda, bukas ang third eye ng bata. Sa mga horror stories sa Pilipinas, madalas ang bida ay nakakita ng multo dahil bukas ang kanyang ikatlong mata. Ang pagiging totoo ng third eye ay nakadepende sa pananaw. May mga naniniwala batay sa kanilang karanasan, ngunit wala itong konkretong patunay sa agham. Sa pananaw ng siyensya, walang pisikal na third eye sa gitna ng ating noo. Ang utak natin ay may bahagi na tinatawag na pineal gland na minsan iniuugnay sa third eye dahil ito ay may kinalaman sa melatonin at body clock. Pero wala itong kakayahang makakita ng espiritu o pangyayari sa hinaharap. Ang mga karanasang tulad ng pagpapakita ng multo o pagkaramdam ng kakaiba ay maaaring resulta ng matinding emosyon, stress o trauma, sleep paralysis, hallucination o pagkalito sa utak. Sa pananaw naman ng espiritualidad at kultura, sa Hinduism, Buddhism, at esoteric beliefs, ang third eye ay simbolo ng malalim na karunungan at koneksyon sa espiritual na mundo. Sa Pilipinas, ang mga albularyo, manghuhula at espiritista ay naniniwala na may mga taong bukas ang ikatlong mata at nakakakita ng mga nilalang mula sa ibang dimensyon. Maraming tao ang nagkukwento ng karanasang hindi nila maipaliwanag na iniuugnay nila sa kanilang third eye. Halimbawa, nakakakita ng kaluluwa, nakakaramdam ng presensya, o may premonition. Ang tanong ay kung totoo ba ito? Sa agham, hindi pa napapatunayan. Sa espiritualidad at personal na karanasan, marahil ay oo. Maraming tao ang naniniwala na totoo ito, lalo na kung nakaranas na sila mismo ng kababalaghan na hindi maipaliwanag sa lohikal na paraan.
Ang third eye ay maaaring hindi pa napapatunayan ng agham, pero ito ay totoo para sa maraming tao sa aspeto ng paniniwala, kultura at personal na karanasan. Kung ikaw ay naniniwala dito o may karanasan na hindi mo maipaliwanag, normal lang na ikonsidera mo ito bilang bahagi ng mas malawak na realidad na hindi pa abot ng siyensya.